Sa puso ng Davao City, isang makasaysayang proyekto ang isinagawa upang tugunan ang lumalalang problema sa trapiko sa Ulas Crossing. Ang Ulas Viaduct ay isang istrukturang naglalayong mapabilis ang biyahe at mapaluwag ang daloy ng trapiko sa lugar. Ang Ulas Crossing ay matagal nang kilala bilang isa sa mga pangunahing choke point sa lungsod, lalo na tuwing rush hour. Hindi ito ang unang pagkakataon na may sinagawang proyekto sa lugar. Noong May two thousand fifteen, sinimulan ang pagpapalawak ng Davao City Diversion Road mula Ulas hanggang Libby Road. Kabilang ang pagtatayo ng isang tulay sa ibabaw ng Talomo River malapit sa planta ng Coca-Cola. Plano sanang matapos ito noong April two thousand sixteen, ngunit nasuspindi ang proyekto noong Hunyo eight, two thousand fifteen dahil sa mga isyu sa road right-of-way at mga hadlang mula sa mga poste ng kuryente at telekomunikasyon. Samantala, ang kasalukuyang Ulas Viaduct Project ay isang hiwalay na inisyatiba na sinimula noong February twenty twenty-one. Layunin nitong mapabuti ang daloy ng trapiko sa Ulas Crossing. Ngunit, tulad ng naunang proyekto, nakaranas ito ng mga pag-aantala dahil sa mga isyu sa R R O W at paglilipat ng mga utility poles. Dahil dito, ang orihinal na target ng pagtatapos ay nausog sa two thousand twenty-six. Isa sa mga pangunahing balakid ng proyekto ay ang paglilipat ng mga poste ng kuryente at linya ng telekomunikasyon na nakaharang sa itinatayong viaduct. Ayon kay Dean Ortiz, tagapagsalita ng Department of Public Works and Highway Davao Region, D P W H Davao, ang mga poste ng Davao Light and Power Company at iba pang utility companies ay kailangan mailipat upang maipagpatuloy ang konstruksyon. Subalit, ang prosesong ito ay nangangailangan ng maingat na koordinasyon upang maiwasan ang mga malawakang pagkaantala ng serbisyo sa kuryente at telekomunikasyon sa lungsod.
Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy ang pagsisikap ng D P W H Davao na mapabilis ang proseso ng konstruksyon. Nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang ahensya at utility companies upang maresolba ang mga isyu sa R R O W at paglilipat ng mga poste. Ang layunin ay matiyak na matatapos ang proyekto sa bagong itinakdang panahon at maibsan ang matinding trapiko sa Ulas Crossing. Ang Ulas Viaduct ay hindi lamang isang estruktura ng konkretong bakal at semento. Ito ay simbolo ng pag-unlad at dedikasyon ng Davao City sa pagbibigay ng mas maayos na transportasyon para sa lahat. Sa pagtatapos ng proyektong ito, inaasahang mas magiging episyente ang biyahe at mas giginhawa ang buhay ng mga mamamayan.